Kaya mo ba?
Tumaas yung tubig yata.
Oh.
Tumaas tubig. Meron na po ba, kuya?
Ang meron. Pang-iyaw na rin. Tirahin na natin yan, boss. Wala bang kahoy dyan?
Andyan! Kahit na, doon sa ano na yun, sa may damo-damo, kaya lang medyo malayo, gumagano.
Tatamaan natin yan. Pag inabot tayo isang taong kapuputok dyan eh. Kita ba? Kaya doon kita lang gaganon lang.
Oo, ay kaya lang di lutang ha.
Hindi, lulusungan pag tinamaan. Lalo sa kalokohan, boss.
Ala bang pa-competition, ay ala ka bang pa, ano nga, palaro?
Panay kalokohan nga yung ginagawa. Eh, hindi. Nagpaplano pa lang ako, mga 500K followers sana. Bago pa, nakabidyo ka! Tinamaan ba? Oo, muntik na.
Muntik na.
Oh, tumatakbo eh. Oh.
Tumatakbo isda. Kaya di kasama yan. Ano.
Walang mangyari dito.
Puro sipat lang ata. Parang janitor lang ata.
Uwisit.
Oh, kaya pa.
Hindi, yung kaya pa yan.
Ay.
Lalapit dito yan.
Dati. Paka na yung bala. Aka na yung hangin. May na baril dali. Nahulog yung bala eh. Teka.
Water lily na po.
Ay, huli. Ay, tumatakbo.
Ay, sigurado na yun.
Oo. Ay, dalawa pala ay. Ikala ko dalawa. O, dali, dali. Baka po, baka.
Baka pa.
Sir, naka-play ba? Ilalalim ka ng 2 inches. Ayo, tinamaan. Tinamaan kaya. Ha, gumalaw ba? Hindi. Pinapakita lang namin diskarte. Para hindi ka naaahon. Ay, laki pala. Para hindi ka nalulusong, ganyan diskarte. Puputulin mo nga yung tali niya para hindi na lulusong.
Isang malaki oh.
Kaya biray natin pag nakada... Ay, laki pala ng iraan na rin. <laughs>
Verde mo, area. Ano ba pala ito kala kayo?
Ay, masarap to, gataan.
Ba't napakatulis nung nasa likod niya?
Eh, tibo yan, boss. Set, bitawan mo muna. Halika rin eh.
Laki nang nadali namin kanduli din eh. Oh. <laughs> Dapat madali pa isa para sarap gataan.
Parang lolo yun.
<laughs> Ano? Tumama dito yan. Tingnan mo gaano kalakas yung set oh.
Meron palaki.
Malaki kanduli.
Ayan o. Ayan o. Ayan, ano lang.
Parang nadali ah. Kanduli. Patay. Ayos, nakachamba.
Doon tumambay kaya lang ano.
Oh. Pagka mas na, pagka dali.
Ano tayo eh?
Tayo sa pero sarap yan, gataan natin ngayon yan. Ba, tayo na. Galing mo kayo sa kabila. Wala rin. Eh kung wala akong mahuli rito, lilipat na kami dun eh. Ah. Pasensya ka na eh, gagataan kita eh. Kulang ako ng dalawa pa eh. Meron akong dalawa dun eh. Ayoko muna ganito eh, may tama.
Ano, may sugat pa?
Ah, may sugat sa dulo boss oh. Uod to. Hindi na. Baka kaya siya nakaganyan, hindi na siya makalangoy. Hindi na siya healthy, ayoko.